Ito si Nate, at may problema siya. Gusto siyang ipatodas ng Mexican cartel. At hindi niya alam kung bakit. So ganito nagsimula ang lahat. Isang araw, nasa trabaho si Nate. Nagtatrabaho siya bilang security para sa isang engineering company. Tapos nakilala niya ang isang babae na tatawagin nating Z. Nagagandahan si Nate kay Z, kaya nagsimula silang maglandian. At di nagtagal ay nagsimula silang magkita sa labas ng trabaho. At palihim na nagkikita sa mga hotel para magtalik. Pero ganito ang sitwasyon kay Nate, may girlfriend na pala siya. Ang girlfriend niya ay si Hermalinda at matagal na silang magkasama ni Nate. Ngayon, ang tungkol naman kay Z ay may karelasyon din siya. May asawa na siya at may dalawang anak. Hindi ko alam kung paano nalaman ni Hermalinda, pero sa huli ay natuklasan niyang niloloko siya ni Nate. At ang babae na ito nakasama niya sa trabaho na si Z, kaya galit na galit siya. Pero ewan ko ba ba't ayaw niyang iwanan ng manloloko niyang jowa? Siguro ay ayaw niyang manalo si Z kung hihiwalayan niya si Nate. Kaya nakaisip si Hermalinda ng isa sa pinaka-wild na plano na narinig ko para tuluyan nang mawala si Z. So una ay pumunta siya online at gumawa ng maraming pekeng social media profiles. Ginamit niya ang mga pekeng profile na ito at palihim na nag-message kay Nate. Gamit ang mga alias na ito, sinabi niya kay Nate na siya ay tinatarget ng Mexican cartel at ng Bulgarian cartel. Mukhang alam ng mga kartel na ito ang maraming bagay tungkol sa kanya. Alam nila ang pangalan niya, maraming personal na impormasyon, at kung saan siya nakatira. Kaya si Nate ay parang, "Ano to?" Wala siyang ideya kung paano siya nadawit sa totoong gulo ng mga kartel. Pero matapos makatanggap ng napakaraming banta at mensahe mula sa kanila, ay nagsimula na niyang seryosohin ang lahat ng ito. Sobrang balisa niya at syempre, wala siyang ideya na si Hermalinda pala ang nasa likod ng lahat ng ito. Kahit sobrang balisa na niya at naniniwalang tinatarget siya ng kartel, ay patuloy pa rin siyang palihim na nakikipagkita kay Z at nagtataksil. Kaya hindi gumagana ang plano ni Hermalinda na takutin siya dahil patuloy pa rin ang panloloko ni Nate. Pagkalipas ng halos isang taon na walang pagbabago, ay naisipan ni Hermalinda na sumubok ng ibang paraan. Gamit ang isa sa mga pekeng online na alias niya ay kinontak ni Hermalinda si Nate. At sinabi na hindi lang siya ang target ng mga kartel, kundi si Z pala ay isang spy na nagtatrabaho para sa kartel. Sinabi pa niya na balak siyang patayin ni Z.
Sa puntong ito ay kinakausap ni Hermalinda si Nate gamit ang pekeng pangalang Turtle. Kaya bilang pekeng Turtle, sinabi ni Hermalinda kay Nate na ang tanging paraan para pigilan si Z sa pagpatay sa kanya ay kailangan niyang maunahang patayin si Z. Narinig ni Nate ang plano at naisip niya, sige, gagawin ko. Kaya pinag-aralan ni Nate at ang bago niyang online friend na pekeng Turtle ang layout ng bahay ni Z. Dahil plano nilang pasukin ang bahay nito para patayin siya at papalabasing parang isang nakawan na nauwi sa trahedya ang mangyayari. Ngayon, dito na nagiging medyo magulo ang kwento. Dahil pagkalipas ng ilang araw ng pagpaplano sa krimeng ito, ay lumapit si Nate kay Hermalinda at ikinuwento ang lahat. Sinabi niya na nadawit siya sa mga kartel at tinatarget siya ng mga ito. Kaya kailangan niyang patayin si Z bago pa siya maunahan nito. Ang reaksyon naman ni Hermalinda ay, "Oh my God, talaga?" Kahit alam naman niyang siya ang pekeng Turtle at siya rin ang gumawa ng kwentong kartel na ito. At dahil naikwento ito ni Nate sa kanya kaya sinabi na lang ni Hermalinda na tutulungan niya si Nate sa pagpatay kay Z para hindi ito magduda. So mga bandang 3 a.m. nang kunin ni Nate ang kanyang baril at sumakay sila ni Hermalinda sa sasakyan. Dinala siya ni Hermalinda papunta sa bahay ni Z. Pagdating nila ay naghintay si Hermalinda sa sasakyan habang palihim na pumasok si Nate sa bahay. Dumaan siya sa hindi nakalock na pinto sa likod. Pero siguro may ingay na nagawa si Nate habang ginagawa ito. Kasi hindi nagtagal ay nagising na ang asawa ni Z. Kasi nga, may asawa at dalawang anak si Z. So, nagising ang asawa niya at lumabas para tingnan kung anong nangyayari. Tapos biglang bang! Bang! Binaril siya ni Nate. Narinig ni Z ang mga putok ng baril at nataranta siya. Nagtago siya kasama ang mga anak niya sa kwarto at nilock ang pinto. Pero hindi pa rin tumigil si Nate. Lumapit siya sa kwarto, itinaas ang baril at bang! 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 Pinaputukan niya ang pinto ng higit sa isang dosenang beses. Sa kasamaang palad ay napatay niya silang lahat. At hindi lang yan, sa kung anong dahilan ay kinuha niya ulit ang baril. At bang! Bang! Pinatay niya ang dalawa nilang aso. Tapos ginulo niya ang gamit nila, siguro para magmukhang isang robbery ang nangyari.
Pagkatapos ay umalis siya at umuwi silang dalawa ni Hermalinda. Kinabukasan ay hindi pumasok sa trabaho ang asawa ni Z at napansin ito ng mga tao. Tumawag sila ng pulis para mag-check kung okay lang ba ang pamilya niya. Kinagabihan ay pumunta ang mga pulis sa bahay para tignan ang kalagayan nila. Sumilip sila sa bintana at nakita ang mga aso.
Oh God. Dogs are dead. Two dead dogs.
I need more units here.
At syempre, pumasok sila at natuklasan ang natitirang miyembro ng pamilya. Kaya ayon, nagsimula na ang investigasyon ng pulis. Sinuri nila ang phone ni Z at natagpuan ang napakaraming mensahe nila ni Nate. Agad nilang napagtanto na may palihim na relasyon ang dalawa. Kinabukasan ay pumunta ang mga pulis sa trabaho ni Nate para tanungin siya. Pagkatapos ay hiningi nila ang phone niya.
How about this? How about I come see you guys later today after work or something like that? Because I got other <laughs> in there that I don't necessarily want you to be like looking at. You know what I'm saying?
May tanong ako sa'yo, may kinalaman ka ba rito?
I gotta ask, did you have anything to do with this?
At syempre, itinanggi niyang may kinalaman siya sa krimen. Pero kasabay nito ay kinausap din ng pulis si Hermalinda. Dinala nila siya sa sasakyan ng pulis at inimbestigahan.
You didn't know what?
That he was having an affair.
Okay.
When did you find that out? Right now?
Right now.
Pero nagkunwari siyang wala siyang alam at umakto na parang ngayon lang niya nalaman na niloloko siya ni Nate.
Did you go anywhere Saturday night then?
No, I was home. Well, it wasn't night. It was afternoon. No, I did not. I was here.
Are you telling me the truth?
Yeah.
100%.
Yeah.
You wouldn't be covering for Nate at all?
No, he was here.
Kaya naghintay si Nate at Hermalinda habang patuloy silang iniimbestigahan. Pero alam nilang wala na silang lusot at malamang ay makukulong sila dahil sa krimeng ginawa nila. Kaya naisip nila, bahala na, tumakas na lang tayo. At tumakas nga sila. Nagmaneho sila mula Illinois hanggang Catoosa, Oklahoma. Kaya naglunsad ng nationwide manhunt ang mga pulis para hanapin sila. At hindi nagtagal ay nakita silang namimili sa Walmart sa Catoosa. At nung palabas na sila sa store ay paparating na rin ang mga pulis para arestuhin sila. Pero nakita sila ni Nate at Hermalinda, kaya boom, sumakay sila sa sasakyan at mabilis na tumakas. Kaya hinabol sila ng mga pulis. Lumabas sila sa highway at tumagal ang matinding habulan. Pero nawalan ng kontrol si Nate sa sasakyan. At kabuom sumalpok siya sa median.
Pagkatapos ay dumating ang mga pulis at napapalibutan na sila.
Car's on fire! Get out of the car!
Kung i-zoom in mo ay makikita mo actually yung SUV niya dito na nabangga sa gitna ng kalsada. Pero hindi basta-basta susuko si Nate. Alam niyang nahuli na siya at hindi siya sigurado kung anong gagawin. Kaya ginawa niya ang tanging bagay na naisip niya. Humarap siya kay Hermalinda at itinutok ang baril. Bang! Binaril niya ito. Pagkatapos ay tinutok niya ang baril sa sarili. Bang! Binaril din niya ang sarili niya. Sa huli ay natuklasan ng pulis na si Hermalinda ang nasa likod ng buong fake cartel plot. Pero base sa investigasyon ay mukhang hindi kailanman nalaman ni Nate ang totoo. Namatay siyang naniniwala na may cartel talagang humahabol sa kanya. Wow!